Resibo ng pagpunta nila Kim at Paulo kay Miss Kris, kaagad lumabas matapos dumalaw kahapon. Talagang sinusulit nga nila Kim Chiu at Mr. Paulo Avelino ang kanilang bakasyon, dahil hanggang ngayon nga ay magkasama pa rin ito at nasa ibang bansa pa matapos ang kanilang naging show sa California. Samantalang ang iba naman sa mga kapamilya artist ay nauna nang umuwi sa Pilipinas. Matapos din ang balita kahapon, ng pagpunta ni Kim Chiu at Paulo Avelino kila Miss Kris Aquino, ay lumabas naman ang isa sa patunay, na kasama nga talaga ni Kim si Paulo sa pagdalaw nito sa kanyang ate Kris. Ang nasabing patunay ay ang larawan ng manager ni Paulo Avelino, na nasa bahay nila Miss Kris. Matatandaan, na namaalam na nga ang dating manager ni Paulo na si Sir Leo, wika tuloy ng ilan ay hindi naman ito close kay Miss Kris kaya impossible umano na siya lang ang mag-isa na pupunta rito. Hindi rin umano close si Paulo kay Miss Kris kaya si Kim lang umano ang magsasama sa kanila. Ito naman ang isa sa komento, honestly kasama si Kimmy, cause no one can visit crazy unless you're very close ganun, lam na 100% yan, at dinala ni Kim si Pau, tapos na ang laban, Kris is very important to Kim, pinag-usapan din sila sa Marisol Academy.
Naman masyado.
Pero with Kim around,
ang nag-aya kay Paulo na pumunta kay Kris.
Kung wala
Maging si Darla ay nakadalaw ding muli kay Miss Kris. Samantala, matapos makauwi sa Pinas kahapon ay guest host naman si Bella sa Showtime kanina.
Okay, good luck ha, mga famous line ito ng mga famous.
Okay kami ni Lassie, meron kaming crust issue. Ang sarap ng buko pie from Sicilia.
Crust is pag
Ano, kakilala ko na po yun.
Namiss kita.